Hello mga bayot, good morning ninyo diya mga bayot, no. Kanang another voice over na po ni bayot. Sus, kining isa ka inahan tayot, naa ta diri sa balay yots, pagpundo tayots, pero parte pong daghanan natong trabahoon yots, kay ngano pag wala sa atong bana yots, perting daghanan natong mga hinloon, trabahoon, hugason. Napay kilid nako diha yots, so kusog dako kay na nakong trabahoon diha yots, kay arin sa pala nako diha yots. Dayon kitang inahan yots, natar sa balay gakagidlay lang. <laughs> Gakagidlay lang tayots, gadako lang lawas ana yot, way buo. <laughs> Bitaw yots no, mao nagi ato agyon ning ina, kitang inahan yots. Wa gyud tay kuan yots. Dili gyud ta makapagwapa sa balay yots kay lisod magpagwapa kay yots nga wa man kay trabaho, wa man kay tawo atubangon diha yots. Wala daw to kay trabaho abot out atubangon yots, pero ang imo atubangon yots mga hinloon no, perting daghan na gakawakat na lang manggira yots, perting daghan nang hugason yots. So pakita tag nawong sa atong gamay sa atong nawong yots kay basin mabayulit ta yots <laughs> dito. Di ta magpakita yots sa atong nawong yots kay masuko ni si kuan yots. <laughs> Na masuko dito pakita yots kay basin gikopyar na to sa lain na video yots atong gikawat yots, may ning original na tong nawong ipakita, bahalag tambok kay ta yots oy. Kay mao naman gyud tinuod yots, wa man gyud panahon na exercise yots kay kapoy mo ko exercise yots oy. Sahi ra ko ba exercise yots, pero gamay ra gyud kaayo yots. Kana yots diha mga kuan na yots, daghan pa kay kog mga kuan na kulas kog bugas yots kay tipay udto na pod yots. Mao pay paghuman sa pamahaw yots, paniudto na sad yots. Paghuman ako lungag diha yots, manghugas na pud ko diha plato yots kay daghan kay hugason yots, ambot oy, nganong daghan kay hugason yots oy nga tulo ra man ta kabuk ni mangaon. Daghan man kay hugason, pero wa man tay mahimo ana yots kay ato am na trabahoon yots kay atong bana yots, wa man sa balay yots, trabaho man sila yots, siya may nangitag kwarta yots. Kita yots bahala wa tay pangitag kwarta narta sa balay yots, mag-vlog hapon ta yots kay ngano yots. May na lang makasweldo ta ni YouTube yots. <laughs> Tabangan ta sa Ginoo ni yots, ampo lagi ta sa Ginoo ni yots nga makasweldo na ta yots, happy ta gyud makasweldo yots, pero ganahan na sa ta sige vlog yots, bisag pangit gyud kay natong lawas na yots, ipakita na to ang original na tong lawas yots, di na gyud ta pwede magtago-tago yots kay og ma-monetize na ka yots, kinahanglan ipakita gyud na imong nawong, pero ang ulo yots wala kita. <laughs> So another ko na pod yots, angle na pod yots. Og mag-vlogger na ka yots, kinahanglan daghan kag mga angle, dili kay isa ra ka angle yots. Ang imong trabahoon yots. <laughs> So mana yots no, daghan kay kog hugason ga yots kay daghan kay mig hugason yots kay abot oy parte man pud daghanan ning hugason yots nga tulor tabok tabok yots. Padayon lang kitag trabaho ani mga bayot. <laughs> Sa kainahan sus noon sa man pud ini kung balay yots oy, parte man gubuta diha ani yots oy, kinahanglanon man gyud ini. Pero nindot may gid pud ini mag-vlog ta yots kay mahinlo atong balay, sige tag panghinlo kay aron ingnon na atay trabaho. <laughs> Trabaho sa balay ba. Daghan tag mga trabaho, so kana sige tag video video yots, mahinlo gyud madugay itong balay yots kay wa naman tay ka kuan, wa naman tay ka video god. So kanina lang ato ang dili kanang mga trabaho yots, may atong videohan yots. Ang problema ani ron mga bayot kay daghan na kay tagtaas kay dato video di yots, unya wa na tay kay istorya hot na <laughs> istorya ni yots. Undangon nato ni yots ay, i-fast forward nato ni yots. Oy mga bayot, tuman na punta dito panghugas yots, diri na punta sa gawas yots, ang mga kuan gulay nato nga mga panit yots atong i kuan yots kamo fertilizer yots. So kuha ko ana diha og 1 liter nga kuan yots, ako nagi tanggal yots kay akong butang tong mga kuan yots, mga Panit yots kay para ato ang dili na to ilabay-labay ng mga panit yots, di po nato ibutang dito sa surahan yots kay na lang makatabang po na sa atong kalikasan yots kay malata man po na yots, so gamo nato ng fertilizer yots para natay fertilizer nga organic yots. So kamo yots, maghimo po inani yots, parang dili na na yots patakag labay-labay yots kay grabe na kayong kuan nato ron yots, baha yots tungod ani atong mga pataka tag labay-labay ang mga basura yots. Pare ana yots, oh, makatabang pa mo sa inyong mga tanom yots, bahalag na ra sa kuan yots. Nasa pot yots, at importante yots, makatanom-tanom ta yots, dili tayo pisig pamalit yots. So kana yots ako nang gi kuan-kuan yots, so gigunting-gunting ng mga panit sa kuan yots, sa saging din akong butang diha sa ilalom yots, din butangan din ako yuta yots kay para og malata na yots, mga isang semana na yots, pwede na matamnan ninyo yots, pwede na ibutang ninyo sa mga tanom yots para matambok yung mga tanom yots. Unay gihimo na ako yots kay mao nang naka tanom ko matambok kay mga tanom yots, kay na akong gihimo yots, organic fertilizer yots. Sige yots, bye.